Ulam ng mga
So ayan po mga kaibigan, ito po yung aso po na nasa Marsila po mga kaibigan, no. Ito po ay malapit na siya po nga kukunin ngayong araw na to po, no.
Mama Dog.
Ayan po si Mama Dog, ang matagal ko na po siyang pinopost.
Neng!
At siya po ay kukunin ni Ma'am Tibuti.
Ma'am Timothy.
Ma'am Timote. Timote! Ayan po, si Ma'am Timote po ang kukuha po nitong aso na Mama Dog, no.
Ang rider si
So ayan po mga kaibigan, bale dalawa po silang aso na kukunin, ang isa po ay tuta po, no.
Sir Nald.
Ganito pong itsura po ang tuta, ganyan din ang kulay po niya. So sa lahat po mga nanonood po dito sa video ni Mama Dog ay mapapaluwag na ang inyong kalooban dahil siya po ay marirescue na po mamaya-maya lang konti.
Rider si Sir Nald.
Sinong rider niya?
Nald Guzman.
Ang riders po daw nitong aso na si Mama Dog ay si Nalds, ang dati pong kumukuha sa akin ng aso.
Nald Guzman.
Yung doon po sa may Martinez Hospital, sila po din si Ma'am Tibuti ang nakakuha ng aso. So ito po ngayon, ito po ang marirescue pong aso. Ayan po, noong bagyo po ay talagang doon lang po siya natutulog sa may tabi ng kalsada kahit po ito ay baha.
Hanggang liig na daw. Hanggang liig daw
Buti lang po ay siya po ay nakasurvive at ayan nga po, ngayon na araw po ng Biyernes, ito po ay makukuha ni Ma'am Tibote, at ang riders niya ay si Nalds. Ayan po.
Guzman.
Nalds de Guzman po ang kanya pong riders. Bale dalawa po silang aso ang makukuha po ngayong araw na ito. So ito pong mga pusa ay huwag natin pong ipa-adapt dahil mayroon pong may-ari itong mga pusang ito. Ayan po, nakatunganga lang. Sila po ay naghihintay na matapos kumain si Dogi Dogi, si Mama Dog.
Sinira niya nga yung ano, ito. Dito ko nilagay. Ah.
Bago bili mo yan.
Oo, ako to eh.
So ayan po, yung bakal po na sinira po, ang bakal po na ito ay case po, no?
Tinaog ako ni ate.
Sinira po niya dahil po matalas po ang kanyang ngipin. At ito po ay bagong bili po na cage po ng kanyang paglalagyan. At siya po ay itinali na lang po dito sa gilid muna ng Barangay Tarantay Uno. So ayan po, Barangay Tarantay Uno po, no, mga ka-lods. Mga guys, ayan po.
Ate, babalikan ko na lang. Magcha-charge ako.
Eh yung pusa na yan, ano ba yan?
Sa kanya yan.
Alaga ko yan lahat. Bakit tingin-tingin?
So mayroon po ditong mga pusa rin na alaga po ni ate. At ayan po, at buti naman sila ay naka-kids po sila at mababait naman po sila. Ayan po, mababait po ang nag-aalaga nito. So ayan po si Doggy at maya-maya lang po konti ay mag rescue na siya. Yay! Yay! Marirescue na po si Doggy. So hanggang dito na lang po ang ating videos. Mamaya po, ipapakita ko po kung ma-rescue na po siya mamaya. Abangan nyo po ang aking videos na ma-rescue na po si Mama Dog. Bali dalawa po silang aso pong ma-rescue ngayong araw na to, no? So hanggang dito na po nga talaga ang ating videos. Bye-bye na po.